Hello mga kakampers, right now we are here in Snake Mountain in Ratchaburi. <clears throat> uh, locals called it Khao Ngu. Khao Ngu. So Ngo, Ngu means uh, snake. Khao means mountain, if I uh, pronounce it correctly. So this is my, I think it's it's my eight times here. So ganyan guys, para medyo makuha natin, i wide natin, wide angle. Okay. Again, this is called uh, Cold Mountain in Ratchaburi. So galing tayo from Suan Phung. It's still from, it's still part of Ratchaburi province. Saan na ba yung mga kasama natin? Saan na ba yun? Andun pa sila sa taas. So, andun tayo sa baba magantay. May mga maya-maya guys, mga maganda to. Lalo na pag mga six P M Kasi yung ilaw sa bridge, ah, uh, magdagdag ng beauty sa ano, tanawin sa place na ito. Yan. And about a year ago, yung sa kabila, yung natakpan sa ano, sa kahoy. Yan, no, man-made uh, waterfall. Just finished about eight months ago. Yan, no, man-made waterfall, may mga tao doon. So, iwan ko magkano yung tram papunta doon. So, this is the place. And that is the bridge. That is the bridge. Wala pa rin yung mga kasama natin. Saan kaya yun? So, may water activity. Like, ano tawag nito? Boating, boating. Boating activity.
At saka yung doon sa ano, pinakadulo, ay zoom natin guys ha. Patay man natin. Yung dulo, yung pinakadulo doon, maganda din doon, maraming monkeys doon. Wow. Saan na sila ni Naomi? Uh, ito mga, kung gusto nyo mag-fish feeding, twenty baht lang, may tag sixty baht. Yan, para mag-fish feeding. Yan. So, change position tayo guys. Hindi tayo makapunta dun sa ano, ramps dahil may alaga tayo, may binabantayan tayo. Itong mga dalawang makukulit. Yan, may binantayan tayo. Kaya hindi tayo makapunta dun sa ramps. So, doon na sila. Nagpictorials na. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina guys. Yan. Diyan ang man-made waterfalls. Uh, just finished uh, eight months ago. O, pwede pala dito punta, no? By walking. Pero dati may tram dito eh. May tram. Ngayon nilalakad na lang ng mga tao. So, maganda naman dun. So, ano, yung ramp, so yung makita nyo may mga taong naglalakad sa ano. Maganda naman dun. So, change position tayo guys. Hindi tayo makapunta dun sa ano, ramps dahil may alaga tayo, may binabantayan tayo. Itong mga dalawang makukulit. Yan, may binantayan tayo. Kaya hindi tayo makapunta dun sa ramps. So, doon na sila. Nagpictorials na. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina guys. Yan. Diyan ang man-made waterfalls. Uh, just finished uh, eight months ago. O, pwede pala dito punta, no? By walking. Pero dati may tram dito eh. May tram. Ngayon nilalakad na lang ng mga tao. So, Maganda naman dun. So, ano, yung ramp, so yung makita nyo may mga taong naglalakad sa ano. Maganda naman dun. There are birds in Ratchaburi. Yeah. There are birds. Ang mamahal nito guys, yung mga ibon na to. Yung iba doon. <laughs> Yes. Bird? Be bird? Yuri, be bird? Yuri, be bird? Ibang klaseng ibon yun. Okay, ito. Ganda. <laughs> Mga, mga ibon din. Oh. Small birds. Gusto niya kumalas. Gusto na kumawala ng isa. Uy, kadami pa oh. Nagsidatingan oh. May paparating pa.
Yeah.
มันไปเล็กกว่า
Hmm.
แล้วก็เลี้ยงนกอ่ะ มันเหลือแค่สามตัว ก่อนมันมีสี่ตัว เมื่อก่อนนะมันมีสี่ตัวมันตายไปตัวหนึ่ง เหมือนน่ะ ใช่ได้ด้วย มันได้มา ไม่ จะอยู่กับพี่ฝน พี่ฝน เขาปล่อยขานกแล้ว วาย บางตัวก็ไม่ได้บินหรอก
Ano? Asan sila? Hindi na sila mga ta. Gabi, ay, magabi ang tagmay. Ito, hindi talaga lumilipad, oh. Nakawala pala to.
ไอ้ ไข่ตุนมานี่ไข่ตุนนี่มา
Grabe, no? Nagsiliparan na sila.
นี่มา
Ganda.
ไปแล้ว เอากัดเลยนะ
Nice kayo. Ang dalawa. Ito, ang gandang kulay.
Ito. Well trained one. Hmm.
Balik na, balik na. Oh, so nice.
Mm, ganda. Mm. Ayan, bumalik na, bumalik na. Ah, ganda.
พี่อิ๋มพี่โจมาแล้วเหรอครับพี่